Ang taba-taba ko na kaya yan. Nakaisip ako mag-diet. <laughs> Diet. Ah, uh, bumili ako ng Coco Crunch. Ah, uh, pero nakita ko lang naman to. Bumili ako ng Coco Crunch tapos sakto may milk sa ref, may fresh milk. So, try ko then. Kasi natulog ako ng two days. So, gutom na gutom ako. Ngayon, yun na. Nagsali na ako ng Coco Crunch. And then, ah, para namang yun. <laughs> And then, balik ko na. Then, kung ano ng milk. Pakita ko sa inyo yung milk. Ang sarap ng milk na yan, guys. Bili seven eleven. Yan. Tansya-tansya. Dug, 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 dug. Yan na. Dagdag agad ko pa ng konti kasi parang bitin. Sarap kasi siya eh. Sarap higupin yung milk. Yan na. And then, banana. So, pabulok na kasi yung banana. <laughs> Kaya kakainin ko na. Ganyan nga pala guys yung nangyayari sa akin. Tako tingin, bili dito. Then, may stock. Hindi na makakain. Tapos, pag pabulok na or pasira na, doon ko hahapitin kainin. Kaya ko nga din pala naisip mag-diet kasi pabulok na yung <laughs> pagkain. Ah, yan. Ginayat-gayat ko lang siya ng maliliit. Hindi niya binaltan ko. Ang hirap niyang baltan guys kasi malambot na. Pero okay pa naman na siya. Tinanggal ko yung buhok-buhok. Binaltan ko na maayos. Yan. Ayoko ng dulo kasi, ewan ko, ayoko lang talaga ng dulo ng saging. And then yan, next, yan. And then, kinuha ko pa isa, sabi ko, dalawahin ko na. Pero may isa pa palang, may isa pa talaga natira kasi, ewan ko, baka hindi ko din kasi makain. Mamaya ko na, ay, napadighal ako. Sorry, excuse. Binaltan ko na siya uli. And then, yan. Ewan, ba't yung nguso ko pa? <laughs> Kasi nga, may natutulog akong kasama sa bahay, kaya tahimik na ako. Tatry ko sana dito sa yogurt, kung masarap. Mm, yan na, try ko. First, so, first bite. Ah, urong, dagdag na konti. First bite. Mm, mukhang di masarap. <laughs> So, ekis, ekis. Tinakpan ko na. Sa iba, sabi nila masarap daw, pero sa akin di talaga. So, try ko tong Nutella. Try ko tong Nutella. Open ko muna yan. And then yan, kumuha ko ng konti lang. Hindi talaga ako mahilig sa matamis, pero ano lang, try ko lang kasi nakita ko din sa TikTok nga masarap. Try it first bite. Mmm, kunwari papanggap. <laughs> Hindi talaga mahilig sa matamis eh. Uh, inayawan ko siya kasi medyo natatamisan ako. Inayawan ko siya. Then, bigla ko na lang na ma-realize na, hmm, sarap pala. <laughs> So, yun. Kaya, o-open ko na siya ulit. And then, siya na yung gagawin kong sauce ng aking banana. Kasi masarap pala. So, na parang off, yung ano niya, aftertaste. <laughs> Yun yung nagustuhan ko. Ewan ko ba. Sa dila ko to. So, inom muna tayo ng gatas. Yung gatas na ginamit ko sa cereal ko, yun din yung gina- iniinom ko ngayon. <laughs> So, tingnan natin. Mm.